Yo mga kamatik, ito si Duka Matik, mga kamatik, muling magluluto uli mga kamatik. Ang luluto ko mga kamatik ngayon ay sinigang. Siyempre hindi ako gumagamit ng mantika mga kamatik, tubig na lang. Dahil sa kumukulo na yung tubig mga kamatik, andito na siya. Sibuyas, ilalagay na natin sa kumukulong tubig mga kamatik. Pangalawa, kamatis. Pakuloy muna natin ng isang kulo, saka natin ilalagay yung isda. Ang pagluluto mga kamatik, simple lang yan. Hindi siya mahirap mga kamatik. Ang ginagawa ko mga kamatik, kung halimbawa may sakit ka sa cholesterol, sa puso mo, mayroon ka taba, siyempre bawal na bawal ka sa mantika mga kamatik. Ito, pwede ka dito mga kamatik. Dahil sa niluluto ko, hindi ako gumagamit ng mantika. Ang isda ang lulutuin ko mga kamatik, ito lang. Dahil sariwa siya at malaki mga kamatik. Kakahuli lang mga kamatik, kaya masarap isigang siya mga kamatik. Yung mga kamatik, yung isisigang ko mga kamatik, siyempre kailangan mo dun ng kalamansi. Pagka mag-ano ka ng kalamansi mga kamatik, kailangan ibukod mo yung mga buto. Ang kailangan lang yung katas ng kalamansi. Siyempre mga kamatik, gumagamit din ako sinigang mix. Yan. Mas masarap kasi yung gumamit ka nito, tapos yung original na pampaasim, yung kalamansi, napakasarap, subukan yung mga kamatik. Saka yung magic sarap. Yan mga kamatik. At ang gulay ko mga kamatik, yung kangkong. Yung mga kamatik, dahil sa yung kangkong ang gulay ko at kumulo na rin ito mga kamatik, ilalagay ko na yung isda mga kamatik. Yan mga kamatik. Pakukuloy natin yan mga kamatik. Siyempre, nailagay ko na yung isda. Lalagay na rin ako ng asin, isang kutsara. Pangalawa, mga kamatik, magic sarap. Naubos ko siya. Nasa iyo yan kung di mo siya ubusin. Mga kamatik, pwede naman. Ngayon, dahil sa nilagay ko na yung asin, magic sarap, sa isda, hintayin natin kumulo pa mga kamatik. Para yung gulay naman ilalagay natin.
Yung pampaasim mga kamatik, mas maganda ilagay na natin. Ay, mamaya na ito ilagay pala mga kamatik para gulay muna. Kasi once na naglagay ka ng pampaasim kagad, yung gulay hindi makaluto agad. Hintayin na lang natin mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil luto na, dahil sa kumulo na mga kamatik, luto na rin isda mga kamatik, hindi naman natin pwedeng pakuluan ng pakuluan kasi yung isda lalasog-lasog mga kamatik. Ilalagay na natin yung gulay na kangkong. Yan. Paano ba paghimay ng kangkong mga kamatik? Magal to lang. Hanggang sa may malambot siyang na katawan, pwede siyang kunin. Pwede pa niya yung himayin mga kamatik. Magal to. Habang malambot yung ganito niya, mga kamatik, pwede niyo pang himayin. Pero pagka matigas na, huwag niyo na isama. Yung dahil sa nilagay na natin yung kangkong, hintayin natin ulit siya kumulo. Kasi ang isda, mga kamatik, hindi naman kailangan pakuluan ng pakuluan yan. Kasi pagka na-overcook yan, latoy-latoy na yan, mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa kumulo na, mga kamatik, yan. Ilalagay na natin yung sinigang mix, mga kamatik. Ito mga kamatik, sinigang mix. Konti na lang ito eh, sinisimot ko na lang. Ito yung pampaasim niya, mga kamatik. Pero pagka naglalagay ako ng sinigang mix, nilalagyan ko pa siya ng kalamansi para mas maganda halo yung ano niya, parang asim. Saka masarap siya mga kamatik pagka nilalagyan ng kalamansi bukod pa doon sa ano, sinigang mix. Yun, sa ngayon mga kamatik, lalagay na natin yung kalamansi mga kamatik. Ito yung kalamansi mga kamatik, pagka magluluto kayo mga kamatik, ang kalamansi pagka pinigaan nyo, tatanggalin nyo yung buto kasi pagka sinama nyo yung buto mga kamatik, mapait. Yung sa mga marunong na magluto, okay lang. Yung mga hindi pa marunong mga kamatik, tandaan na tatanggalin yung buto. Kukunin lang yung katas ng kalamansi mga kamatik. Yan, dahil sa nilagyan ko na ng kalamansi mga kamatik, hintayin pa natin kumulo.
Yan mga kamatik, after 1 year na hinintay natin mga kamatik, titikman na natin mga kamatik kung ano lasa niya. Naku po mga kamatik, napakasarap. Yan mga kamatik, ganyan lang kasimple ang pagluto ng sinigang mga kamatik. Papatay na natin dahil sa luto na siya. Yan mga kamatik, dahil sa luto na mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Yan ang sinigang natin mga kamatik na isda. Ang sarap mga kamatik. Ganun lang kasimple mga kamatik magluto. Kung ayaw yung gumamit ng mantika mga kamatik, pwedeng pwede yan. Tubig lang, pwedeng pwede na mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.